Hi guys! Kain tayo. Mag-ulam tayo ngayon ng sardinas. So guys, ayan. Init. Kain tayo sa inyo. Wow. Buti na lang hindi natutong yung kanin ko. Kain tayo. Mag-ulam tayo ng sardinas. Pero alam mo ba, mas masarap to guys pag ano no, yung may suka. Yan, sarap. So ayan guys, sardines. Yeah. Dapat ganun. So ayan. Wait lang guys ha. Kuha ko plato ito. Ayan, para hindi masayang. Tapos, lagyan natin ng asin. Kain tayo. Lagyan natin ng asin. Sarap kaya pag may suka. So guys, kain po tayo. Init yung kanin bagong saing. Sarap. Pero mas gusto ko talaga may ano. Hindi ako mapakali guys. Mas gusto ko talaga may suka. <laughs> Bibida ko talaga yung suka. Yan. Kasi mas gusto ko may suka. Lipat ka muna dito. Kasi mas gusto ko yung may suka. Mas masarap.
Kain tayo guys. Yan, naparami tuloy. Yan. Hirap mo lang lamesa. Ang liit. Sarap. Kain po. Dito ko na lang nililibang yung sarili ko. Sarap guys. Subukan nyo to. Huwag nyo isawsaw lahat. Huwag nyo ilagay lahat ang suka. Sa ano. Ay, yung sardinas sa suka. Ba? Kasi, paano pag naubos? Sayang. Ito, pag may natira pa ako, ang gagawin ko, gigisa ko siya. Para bukas naman ng umaga. May ulam ako. Tipid ko, no? Namiss ko yung ganitong ulam, guys. Kasi ano ba? Doon sa pinapasukan ko sa site, libre kasi pagkain. So, mamili ka lang kung ano yung gusto mo basta kaya mo siyang ubusin. Siyempre, doon, sawa kami sa ulam sa mamantika. Kaya, ang naisip kong uulamin ngayon, itong sardinas na to. Kain po, masarap siya. Parang maubos ko ata. Baka wala nang matitira. Sarap siya, promise. Siyempre, huwag niyo rin ugaliin na laging ganito kasi hindi rin siya maganda, no? Hindi rin siya maganda sa health. Hindi pwede to. Sabaw, lagyan mo ng gulay. Pero ang the best dito, alokbate. Lagyan mo siya ng alokbate. Sarap. Asin. Kain guys, ang sarap siya. Mas lalong masarap pag sa kamay. Kain po. Kung maubos ko ata yung sinain ko, yung dalawang lata ng ano, sardinas. Kasi guys, yung takalan ko ng bigas, lata ng sardinas. So, dalawa lang sinain ko kasi, alam mo na, kulang yung kakain. Pero feeling ko naman hindi. Baka may matira. So, ayan. Sarap.
Halo ko na dito guys. Para akong nabibitin pag isasawsaw ko lang. Para di maamoy. Hirap nang walang lamesa. Para ako na itong Chinese. Ang kalapag. Isang piraso na lang. Gigisa ko pa ba? Titira pa ba ako guys? Isang piraso na lang. Hindi pa ba ubusin yan? Diba? Makakaya ka pa ba ng gas? Isang piraso na lang. Pilipino nga naman, oh. Pag isang piraso, hindi na kukunin. Kahiyaan pa. So guys, pag tinamad kayo mag-ulam o mag-himay, kagaya ng gulay. So, ang gagawin nyo na lang, sardinas, mas mabilis. Mas mabilis ulamin. Kaysa mag-pancit canton pa. Lalo pag gabi, huwag ka mag-pancit canton. Hindi maganda yun. Mas okay pa yung sardinas. Tapos partner mo kape. Pero ngayon kasi, hindi ako pwedeng magkape na magkape kasi gabi na. So, ang gagawin ko, guys, malapit na maubos ang kanin. Tingnan nyo naman. Hirap talaga ng maliit na ano. Tingnan nyo naman. Tataw ba to? Ubusin ko na lang. Wala na. Ubusin ko na lang guys. Kunti na lang talaga. Diba? Sabi ko sa'yo eh, pag sardinas ganado eh. Lalo pag nilagyan pa siguro ng gulay. Wala nang arte-arte yan. Kain tayo. Ay, salamat po sa Diyos. So, mauubos na talaga ito guys yung isang piraso na. Ubos. Tapos may ganito pa ba kayo? Malalaman. May ganyan pa ba kayo? Tatapon. May ganyan pa ba kayo malalaman? Ang suka ilalagay. Tapos ihahalo kasi sayang yung sabaw. Diba? Tapos, dito mo siya isabaw. Wala, simot. Tapos yung asin. Diyos ko, nawala yung diet ko. So guys, balik tayo dun sa kape. Hindi kasi ako pwede magkape ngayon kasi gabi na. Tsaka, ang kape ko isang beses sa isang araw. No sugar. Yung kape na ano. Alam mo yung stick? Doon. Yun yung gamit kong kape. Pero sabihin ko sa inyo totoo ah. Totoo siya. Magaan.
Gaan sa katawan. Gaya ngayon. Kumain ako madami to. Naubos yung dalawang latang sardinas sa sinaing ko. Oras lang ang pahinga nito. Alam niyo na ang mangyayari. Sarap. Wala ko may matira. Wala pa. Bawang tuyo ang sardinas mo. May sariling sausawan. Sarap kumain pag nakakamay. Kaya mo yan. Naubos ko. Akin. So, yun lang guys. Masyado nang mahaba yung video ko kasi mula umpisa hanggang sa natapos. Salamat po sa lahat ng nanonood ng aking video at nagtitiwala. No scripted po yan. Totoo yan. Walang halong daya yan. Sa lahat po pala nag-subscribe sa aming YouTube channel, salamat po ng marami. Thank you po. Tapos na po ako kumain. Ito na. Ito na ang magliligpit na. Ito na talaga. Ito na yung last. So, bye guys. Thank you.